Uy, Jared, ligpitin mo nga yung kinainan mo. Aga-aga, TikTok na naman yung inaatupag mo.
Teka lang ate, istorbo ka naman eh. Mamaya liligpitin ko rin yan.
Yan ka na naman, puro ka ganyan. Hanggang sa makalimutan mo yung gagawin mo, ako na naman ang gagawa yun mamaya.
Anong nangyari dun? Parang nababaliw.
Uy, Jared, ligpitin mo nga yung kinainan mo. Aga-aga, TikTok na naman yung inaatupag mo.
Teka lang ate, istorbo ka naman eh. Mamaya liligpitin ko rin yan.
Yan ka na naman, puro ka ganyan. Hanggang sa makalimutan mo yung gagawin mo, ako na naman ang gagawa yun mamaya.
Oo ate, teka lang, mamaya lilinisin ko din yan.
Hay nako, bahala ka na nga dyan, papasok na ako. Maglinis ka dyan na.
O sis, late ka na yata pumasok kanina sa work. Anyari?
Ay nako, friend, yung kapatid ko kasing si Jared, busy-busy lagi sa TikTok. Eh ako pa naman na naglinis ng bahay at nagtapon ng basura.
Eh bakit hindi siya yung pagtapunin mo ng basura at ikaw pa talaga?
Nako, friend, kung hintayin ko pa siyang kumilos, baka may uod na yung mga basura namin.
Naku, kaloka yung kapatid mo ah.
Alam ko ba, masyadong nalilibang sa social media yan si Jared. Minsan nga hindi na nakakaligo yan.
Eh, really? Hindi na yun paglilibang sis ah. Addiction na yan.
Hello guys! At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe ang notification bell sa ibaba para lagi ka updated sa mga bagong videos ko.
Ano ba yan, Jared? Tingnan mo nga yung lababo, ang kalat-kalat. Hindi ka pa pala nakakapaghugas ng plato? Diyan ka na naman sa pagbablog mo.
Ano ka ba naman ate? Naka-on cam pa naman ako, baka makuha lang ka sa camera ko.
Tsaka teka, yan pa rin yung damit mo? Hindi ka pa rin naliligo? Kahapon pa yan ah. Grabe ka naman, Jared.
Bakit ate, maamoy ba nila ako sa camera? Hindi naman ah.
Oo nga, yan nga, hindi ka nga nila maaamoy. Eh pero yung damit mo, yan at yung pa rin. Kapag napansin nila yan, for sure, iisipin nila hindi ka naliligo.
Pwede ba ate, huwag muna ako pakalamanan, okay?
Ay nako, bahala ka na nga dyan. Ang baho mo na.
Tao po! Tao po!
Ako po.
Ay, kayo pala yan, Emerald at Donsky. Andun si Jared, nagtitiniktok na naman. Jared! Tawag ka nila Emerald at Donsky.
Oh pre, kayo pala. Istorbo naman kayo, nagtitiktok pa ako eh.
Talagang kinakaroon mo yung pagtitiktok mo ha. Baka bukas makalawa, nasa mental hospital ka na.
Tama na ang kalokohan mo, pre. Nakalimutan mo na ba? May basketball tayo ngayon at kasama ka dun.
Ay, wala pre, nawala sa isip ko. Pero hindi pa, hindi na rin ako makakasama kasi marami pa, marami pa akong i-upload na mga videos. Uh, busy rin ako.
Ah, sige pre. Lagi naman eh. Sabihin ko na lang sa tropa.
Sarap talaga pag libre. Ah.
Uy, friend, anong meron at nagkakasayahan kayo dyan?
Hoy. Wala naman. Siyempre, linggo, ayun, at day off namin pare-pareho. Kaya, napagkasunduan namin banding-banding dito. Teka lang, maiba ko. Ayun bang kapatid mo na si Jared, eh, may ganun.
Ha? Anong may ganun? Hindi kita mag-get.
May sayad, may saltik, may ganon, yung ganon. Ah, kasi ano eh, nahalata ko siya parang may something.
Ha? Eh, bakit mo naman natanong?
Eh kasi minsan nagdadaan yan dito. Tapos, nagtataka ko. Nagsasalita mag-isa, tapos tawa pa ng tao, wala namang kausap.
Loko ka, friend. Ano ka ba? Ganun lang talaga yun. Kasi na-addict yun sa social media like TikTok, vlogging.
Kaloka, no? Sobrang, iba na talaga yung nadudulot ngayon ng sobrang paggamit ng social media. Kakabaliw, friend! Chat nga muna tayo. Oh my God. Hmm.
Ay naku, friend. Sige na nga. Marami pa akong gagawin sa bahay.
O, sige, go, friend.
Bye!
Ingat.
Ano naman ba yan, Jared? Ang aga-aga. Di mo pa nga naliligpit yung kwarto dun, no? Andiyan ka na naman, kaka- nagtitiniktok ka na naman dyan.
Ay nako ate, hayaan mo lang na makalat yun dun. Tutulog ako pa naman yung mamayang gabi, kaya hayaan mo na lang yun.
Alam mo, Jared, hindi na nakakatuwa yung ginagawa mo, ha? Masyado ka na na-addict dyan sa kakatiktok mo. Wala ka nang nagagawa dito sa bahay.
Ate, ito lang naman nalibang ako dito sa bahay. Tsaka kaysa naman gumala ako, di ba? Mas maigi na nandito lang ako sa loob ng bahay.
Oo nga, Jared. Nandito ka nga sa bahay. Pero parang wala rin naman akong kasama dito. Kana nga?
Ate, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari kay ate?
Nautokbalan siya kanina sa trabaho. Ayan, napilayan. Ilang araw daw siya hindi makakapasok. Malala daw yung injury, sabi ng doktor.
Ganun ba? Sige ate, magpahinga ka na dyan.
Sige, Jared, aalis na ako ah. Kung pababayaan ng ate mo. Friend.
Sige ate, salamat sa paghatid kay ate.
Oh, ate, okay ka lang ba? Kakain na tayo, nagluto ako ng almusal. Oh, ate, akala ko.
Oo, Jared. Hindi totoong naaksidente ako sa trabaho. Sinadya namin ni Candice na para turuan ka ng leksyon. Tinuruan ka namin para matuto ka sa mga gawaing bahay at kumilos ka ng kusa para gawin ang responsibilidad mo. Para kapag dumating yung araw na magkanya-kanya na tayo, matuto ka ng mamuhay mag-isa. Friend!
Hello friend, ano? Okay ba yung drama natin? Here, sabi ko sa'yo eh.
Aba, pinagkaisahan niyo akong dalawa. Pero sa totoo lang, gusto ko magpasalamat sa inyo. Lalo na sa'yo, ate. Napakarami ko natutunan sa inyo. Ngayon alam ko na at narealize ko na hindi pala porke may kasama ka sa bahay at may palagi kumikilos, ay palagi mo na lang iasa sa kanya ang lahat. Ang hirap pala talagang mag-isa, lalo na kapag palagi kang umaasa sa iba.
That's right.